Grabe guys yung pangyayari ngayon 'no, grabe talagang nalaman na natin na wala talaga palang red notice. Grabe, diffusion lang pala yung pinadala ng Interpol tapos mismo pa yung Interpol na alam mo yung na-shock sila kasi daw diffusion lang yung binigay pero grabe yung state member state, grabe kung maka-advance yung ginawa talaga ng Pilipinas. Grabe guys, red notice nga ni Teves. Red notice na yan ha, red notice. Hindi pa talaga pinayagan ng anong country yun kung nasan siya ngayon kasi dapat umano pa talaga, dumaan pa talaga sa due process. Eh yan, diffusion pa lang. Hindi man lang dumaan sa due process. Naku guys, grabe. Talaga, panoorin niyo 'to, nakakawindang 'to guys, grabe talaga.
Pinadala lamang ay isang diffusion.
Sa korte natin dyan sa ating bansa.
Tama po. At yan ang pinag-uusapan namin kanina ni Executive Director Alcantara ng Transnational Crime, na ang pinadala lamang ay isang diffusion. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang warrant of arrest was honored by a member state. Samantalang diffusion pa lang to, wala pang compliance review, wala pang ibinibigay sa secretariat ng Interpol, walang task force yung Interpol at walang kaalam-alam yung commissioner ng Interpol. Ang sabi nga ng Interpol, si Presidente Duterte ay hindi wanted ng Interpol. Wanted daw siya ng ICC. Pinadala lang daw sa kanila. As a matter of fact, under Article 97, Section 4 of Interpol's own rules on the processing of data, it is very clear that there are so many requirements before any action can be taken. Kung pwede, ipakita natin ang itsura ng isang diffusion versus isang red notice. Ibang-iba po yun. Ni walang red notice at yung diffusion, eh, parang sabi nga ni VP, eh, parang tinimbre lang sa mga kasama sa Interpol ng mga miyembro, hindi dinaan sa mismong review. So nais natin pag-usapan at tanungin kay Executive Director, tama po ba yun? Diffusion is something not yet verified per the articles on processing data. Tama po ba yun? Kasi yan ang rules ng Interpol, hindi po ba?
Ang diffusion po ay sa Article 97 ng Rules on Processing of Data is a standardized request to arrest, detain, or restrict movement of accused.
Tama. Right.
Ito, locate, train.
Tama. Pero Pero hindi pa siya verified, hindi pa siya naimbestiga, at hindi pa
Tama po.
Correct.
nailalagay bilang opisyal. Wala pang task
Correct.
Tama po yan, tama po.
force, wala pang compliance review.
Pero hindi po ibig sabihin noon na wala siyang value.
Yes.
Pareho po,
Pero mismo yung Interpol, sinasabi po sa atin na first time daw na yung member state agad-agad in-acknowledge.
Tingnan mo yun, first time daw na isang member state agad-agad na in-acknowledge yung diffusion. Kahit nga red notice guys, yung red notice talagang alam mo yung malalaman ng lahat ng country 'no, or lahat ng member state. Ewan ko lang kung lahat ba ng country or lahat lang ng member state na wanted ka. Eh, yung diffusion guys, ano pa lang, hindi pa yun naka-post sa website ng Interpol. Anong pa lang siya, yung parang ano ba yung alam mo yung sinasabi pa lang na may ganito, ganyan. Pero hindi pa siya unverified pa siya, kailangan pang dumaan ng due process. Sobrang taas pa ng process guys. So sabi nga ng Interpol, first time in the history na diffusion pa lang as in ang isang member state, ang bilis na nag-cooperate. Wow! <chuckles> Naku.
Eh wala pa namang kaalam-alam. Ang mismong Interpol Secretariat, walang kamuang-muang eh, kasi between states lang to, ICC lang at Interpol.
Naku. Grabe.
whether it is a red notice or wanted person diffusion, obligado po tayong mag-comply.
Grabe guys.
Hence, our job in the NCB is to distribute the diffusion notice.
Nandyan, no, pinapakita natin yung red notice sample versus yung diffusion order.
Opo, tama po.
Ibang-iba po, di ba, yung itsura.
Magkaiba po, magkaiba po. Pero,
Magkaiba, yung kay Arnie Teves yan, tsaka ito kay PRRD, ibang-iba po.
magkaiba po.
Talagang hindi sila. So, admitido po ninyo, walang red notice.
Magkaiba po. Yung red notice po, wala po siyang red notice.
Walang dumating, ano?
Merong tinatawag po na red diffusion.
O, tama. So, kung ganun, sinasabi, tulad ng sinabi ni VP, maobligasyon ang ating pamahalaan mag-cooperate, tumulong sa lahat ng request. Eh, yung request, hindi naman nanggaling sa Interpol eh. Pinapaliwanag nga ng Interpol. Hindi naman amin wanted yan. Ang sinasabi, Philippines is obliged to cooperate when in fact it came from ICC. Paulit-ulit tayo kanina sa ICC, walang jurisdiction dito sa Pilipinas. Ba't natin kinikilala? FPRRD was not wanted by Interpol. It was neither verified or approved. Hanapin mo sa buong database ng Interpol, walang lumalabas. Hanggang ngayon.
Correct.
It's not there. Read out the email address from the letter.
Grabe 'no?
Nakita mo yung letter?
Grabe.
ICC ang nakasulat. Walang Interpol kahit sa mismong diffusion. Eh anong obligasyon ng Pilipinas? Kapag hindi tayo nag-comply sa isang diffusion, anong mangyayari sa atin?
Grabe.
Hindi na tayo bahagi ng Interpol? Paparusahan tayo? May parusa po ba?
Not necessarily, hindi po ganon.
Kapag diffusion, What will happen?
Gaya po na nasabi ko kanina, ang diffusion po at requesting for looking for wanted persons, pareho lang po na ng red notice.
Hindi po pareho yun. Ang liwaliwanag nito.
Ang hindi lang po siya, ang pagkakaiba po niya,
Kababasa mo lang ng Article 97, pambihira ka naman, sir.
opo. May pagkakaiba nga po eh.
Eh, kaya nga.
Kasi yung red notice has to be processed by the
Narinig niyo yun? Yung diffusion daw red notice, magkaparehas lang po yun. Tapos ngayon, oo, may pagkakaiba nga po. <chuckles> Ano na? Ano na? Ano na?
Pero di ba yung kay Congressman Arnie Teves, red notice na.
notices. Na,
Ayan, dinadaan pa rin sa proseso ng maliit at mahirap na bansa katulad ng Timor-Leste. Ayaw pa rin nila pumayag dahil ang sabi nila, dadaan muna ito sa korte natin. Ngayon tayo, lumundag tayo sa diffusion. Ano bang commitment natin?
Grabe.
Anong mangyayari sa atin? Sinabi na natin, ICC has no jurisdiction. Tapos, ICC warrant has no effect. Tama ba yun? E di ano ngayon yung Interpol? May obligasyon ba tayo sa Interpol? Diffusion pa lang to.
obligado po, obligado.
Bakit obligado? Anong mangyayari kung di tayo sumunod?
Katulad din po yan ng mga ibang red notices na hindi natin nakukuha, but obligado rin po tayo to work on it.
Ano nga mangyayari? Anong parusa? Papaluin ba tayo? Tatanggalin ba tayo sa Interpol? Iisnabin na tayo ng buong kapulisan ng buong mundo?
Hindi ko po masasagot yung gagawin ng Interpol sa atin, but masasabi ko po, we have to comply with both the diffusion and the red notice.
You have to.
We need to, we need to, we need to, we need to.
At the risk of what sanction?
Ayan po yung
'Di ba? Hindi masagot kung anong mangyayari 'pag hindi nag-comply kasi wala naman talagang mangyayari, guys. Even America, Russia, Israel, lahat na guys, hindi nagko-comply diyan. Sa Pilipinas lang talaga yan nangyayari, guys, dahil sobrang pinopolitika ng mga tao. Grabe. Grabe guys. Yun ha, naliwanagan na kayo na sobrang kidnapping, state kidnapping talaga yung nangyari. Naku. Kaya guys, anong masasabi nyo?